Tulungan niyo po ako! Tulong po! Tulong! Ikaw! Matutulungan mo ba ako?
Oo! Pera salapi, datong lang kailangan mo. Gusto mo bang magkaroon ng mga magagarang bahay? Mga mamahaling sasakyan? Heh, lahat yan, kaya kong bilhin. Dahil alam ko, pera lang ang solusyon sa mga problema mo.
Hindi ikaw ang kailangan ko! Mayaman din naman ako eh. Lahat meron ako. Sa katunayan nga, ako yung nag-iisang tagapagmana ng aking mga magulang eh. Lahat ng mga bagay na gusto ko, nakukuha ko. Lahat! Lahat meron ako! Pero hindi! May isang bagay na wala sa akin! Ikaw! Matutulungan mo ba ako?
Oo, matutulungan kita. Ito ang kailangan mo. Tignan mo ako. Look at me! I'm professional and consistent individual. You know what? My proficiency was in University of Harvard. Alam mo ba yon? School of Genius. And besides that, I took up a three-degree course in that colleges. And well, in fact, I'm a consistent, a summa cum laude student. And because of this, I've been famous in the whole world with all my inventions. Kaya ito ang kailangan mo. Well, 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 what is the essence of life without this?
Hindi ikaw ang kailangan ko! In fact, talino din naman ako eh. Sa katunayan nga, may napanalunan na akong Nobel Prize. Sikat ako sa buong school. Graduate din ako summa cum laude. Pero hindi. Hindi! May kulang sa sarili ko eh. Ikaw, matutulungan mo ba ako?
Ako? Yes, matutulungan kita. Ano bang kailangan mo? Ganda at katanyagan? Huh. I can give you that, my dear. Tignan mo! Ako, tanyag sa buong mundo. Babae, lalaki, tomboy man o bakla. Pero, sa tingin ko, ako ang kailangan mo. I can give you all that, my dear.
Hindi ikaw ang kailangan ko! Maganda rin naman ako eh.
Marami din akong mga lalaki ah. Marami din naman nagkakagusto sa akin. Sumasali pa nga ako nun ah. Beauty pageant. Teka lang nga. Teka lang.
Sige, diretso.
Lamig.
Ah, sige na, diretso, diretso.
Okay na yun.
Oh, okay.
Ikaw, kailangan mo ba ako?
Ano bang kailangan ang gusto mo? Tulong? Problemado ka yata. Tignan mo ako. Ha? Maligaya ang buhay ko. Alam mo ba kung bakit? Droga lang. Ito lang ang solusyon at ito lang ang makapagpapaligaya sa buhay ko. Nasubukan mo na ba to?
Pahingi.
Ha? Panoorin mo ako. Oh. Wow, hanep! Sarap naman! Para ako nasa heaven! Sa totoo nga eh. Pag hindi pa ako nakontento, gumagamit din ako ng cocaine. Nasubukan mo na ba to? Ito lang ang tanging solusyon ng problema mo. Oh. Droga lang ang kailangan mo. Ano na?
Diretso.
Ang dali lang na totoo.
Sige, sige, diretso na, diretso.
Hindi ko kailangan ko. Droga? Tikman ko na rin yan eh. Hurricane? Ay, hurricane!
Diretso.
Hurricane! Hurricane!
Okay.
Marami sa Amerika niyan.
Ah, wala kayo. Sige, diretso.
Ah! Ah, heroin pala, heroin pala.
Yuri. Diretso, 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 diretso.
Heroin lang, heroin sa akin.
Heroin, heroin.
Tutulungan niyo ba ako?
Oh, pare. Dalaga. Ah, chicks, pare. Pare, maganda. Hindi ka nagkamali ng lapitan. Matutulungan ka talaga namin.
Sanay na sanay, no?
Ito lang ang kailangan mo, alak!
At isang stick ng marijuana.
Ito lang ang kailangan mo.
Tingnan mo kayo mula, tingin mo ba mukha kami may problema?
Wala! Ito mo, umiiyak pa kami. Ulit, ulit.
Diretso, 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 diretso. Diretso, sige, diretso.
Natatawa sa hurricane eh.
Ang hirap na.
Ikaw naman oh. Mamaya.
Okay na yun, tapos tawag mo na kami.
Continue.
Hindi ka gagamit.
Inom pa tayo.
Hindi! Ah, ulitin ba?
Kayo, kayo.
Kayo! O, tutulungan niyo ba ako?
Pare, napakagandang dalaga. Alam mo, miss, hindi ka nagkamali na nilapitan. Kami talaga makakatulong sa'yo. Di ba, pare?
Oo nga. Etong kailangan mo, alak!
At isang stick ng marijuana.
Etong kailangan mo.
Isang marijuana, sagot sa iyong problema.
At alak, mawawala ang problema mo. Inom ka.
Hindi kayo ang kailangan ko! Alak?
Voice over.
Marijuana? Lagi ako gumagamit yan. Pero isang araw lang, nawawala na agad. Isang araw lang. Lahat sila bigo sa mga kasagutang hinahanap ko. Lahat sila! Lahat sila bigo! Tulong! Tulong! Tulong!